Agent, nakita nimo?
Wala, wala man, boss. Di ba makita diri, boss?
Pagbantay na rato diri sa unahan. Lisod kay yuto kay nato say kanang haplas nga agimatan ba itong tawana. Di basta-basta makita sa mga mata. Basinara diha ah, pagbantay.
Oh ba, boss? Patay lisuda di ato eh kay gimatan man dito.
Mong pagbantay dra, agent, kay dito basta-basta nga tao. Mugay nakabuhi no.
Ah, nakabuhi. Oh, nakabuhi man, boss nga. Di ba nadakpa naman to nimo?
Salamat, Agent Idoy.
May problema, agent.
Sige, dira ka ha. Salamat. Bantay lang karon.
Hmm? Kinsa ka?
Kinsa ka ganina ra ko sig pangita sa imuha ba. Dirituho na ta ka. Saon ta man. Iya mo gipasimot og perfume nga makalipong.
Sige lang, boss. May problema na. Dakpan lagi na.
Palayo ko sa itong kargada.
Yes, boss. Tara.
Dali.
Ay, tara.
Okay, plaster. Agent, agent. Mata, mata. Kabuang. Nakatulog, nakatulog. Eh di, nakatulog ka?
Nakatulog ko, boss.
Na, ay wala ta ka. Wala ta ka bantay kung asa na siya nangadto. Sige lang, agent. Napatay huling alas. Tawagan sa nako siya. Makita na ng tawhana.
Sa man na, boss?
Walay lain, agent, kundi si Agent Tata Idoy. Tawagan sa nako. Hello, Tata Idoy.
Agent Tata Idoy. Mo na tong teleskopyo ang mata, boss.
Tata Idoy, nakoy tuyo nimo ba? Pwede ta ka magamit karon?
Way problema. Nakaipapangita.
Oh, nako ipapangita sa imo, Tata Idoy ba?
Asa man na patanaw daw.
Tara oh.
Kopya. Nescan na nako.
Husto ka, agent. Akong tawagan para dali ra makita ng kalaban. Hello, Agent Tata Idoy. Asa ka?
Boss.
Pandamay ay si pangurat ba? Hadlok kay ka.
Sorry, boss. Unsa akong mission karon, boss?
Dol, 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 dol. Kailangan na to makita ng kalaban. Kailangan na ako imo mga mata. Hindi basta-basta. Tatay Doy, relax lang, relax lang, relax lang.
Boss, mamatay sa kakulba na, boss.
Agent, agent, Agent Tata Idoy. Agent King Jim. Ha? Agent King Jim, lamano, lamano mo. Okay, sige. Agent Tata Idoy, pasaligan man ka ko nimo nga makita na to ang atong kalaban gamit ang imong mga mata. Ngayon sa batong gipaabot. Tara na.